Finish line, last 3 kilometer o last 2. Breakaway, solo breakaway. Si John Mark Maroon from Brooke's Point, Palawan. Siya po yung solo breakaway. Malapit namin sa finish line. Abangan natin sa yung video na to hanggang sa finish line niya. So, wala pa rin mga tao. Pero malayo ang agwat niya. Mga 1 kilometro. Hindi pa siya nakaruta rito sa dinaanan na to. First time yan daw pupuntahan. Tubig. Andiyan sila, andiyan sila. So ito, malapit na yung finish line. Ito na po. Solo breakaway. John Mark. Si Mark Maroon. Yan po. Pangalawang beses siya magsali sa tour, mga tour na ganito. Long ride.